So, good morning guys. Ngayon lang ulit tayo ko nakapag-video. Bago nga pala ako mag-umpisang mag-video, maraming maraming salamat pala sa mga nag-subscribe sa akin. Malapit na tayo mag 1,000 subscriber, kaya umpisa na natin guys. Hello guys, welcome sa KINO'S Workz. Ngayong araw guys, update ko lang kayo dito sa ginagawang dump truck eh. Malapit na siyang matapos. Yan. Kulang na lang yan, ano, railing na lang halos. Yan. Pero ngayong araw guys, hindi yan yung gagawin ko, hindi yan yung ipapakita ko. Ano yung ipapakita ko kasi yung isang sold namin na tractor head, na sold na siya. So yun yung ipapakita ko sa inyo. Nandito siya. Bali ito siya guys, ito yung gagawin ko ngayon. Na-sold na yan, hindi yan dadalhin sa ano, sa display area, talagang sold na yan. Bali ito pala yung ano niya, job order. Ayan. Ito may pakita yun. Yan, yan yung mga job order niya. Yan, pero hindi naman gaanong mahirap, halos nagawa na namin dati yan eh, yung pag-finish pa lang. Yan na. Pero ang inuna kong gawin dito ay yung busina niya guys, kasi hindi to katulad ng ibang busina na di spring. Bali yung busina kasi nito ay ano, ribbon type. So naputol. Ni-repair ko yung busina niya, ribbon type. Ganito siya. Pakita ko sa inyo yung sample. Yan. Ito yung guys, ganitong klase, oh, ribbon type. Na-repair ko na yung kanina eh. Bali ito, kinuha ko rin yan kasi sira din yan. I-repairing ko rin to. Dun sa ibang unit naman din galing to. Nandito pa pala yung yabi ko. Tapos, ginawa ko na rin guys yung ano, mga pinto niya kasi nung una hindi nabubuksan, matigas, yung malambot na oh. Oh. Tapos yung kabilang pinto niya, kaya pala ayaw magbukas sara. Pag sinasara mo ayaw magbukas. Ito pala yung sira niya oh. Yung mechanism ng lock.
Yan, yung mechanism ng lock, bali, yung plastic dito, nasira na. Dapat nakaganyan yan, oh. Yan, oh. Dapat nakatusok dito yung plastic. Ngayon nasira na. Kaya hindi na marirepair to. Ang ginawa ko, pinalitan ko na lang. Meron kaming extra cabin doon. Kinuha ko yung ganito niya. Napalitan ko na, gumagana na. So, yan lang muna yung ginawa ko. Tapos, meron na naman ng mga side mirror. Ay, ano, clearance light. Ayan na. Yan na yung mga clearance light niya. Maayos na yan. Nalagyan ko na rin ng pang top light. Yung speed light. Yan, napinturado na rin. Kasi minamadali na rin to. Yan. So, yun lang muna guys ang ipakita ko sa inyo sa ngayon kasi yung iba naman, yung ibang yung mga unit dito, tsaka ko na lang ipapakita sa inyo kasi mga nagawa ko naman na yon. Yan o, yung mga pinturado na halos. Nalagyan ko na rin ng mga clearance light yan. Yan o. Yan yung iba. Halos napinturahan na kasi guys. Tapos marami, yan o, marami na ulit. Halos kumpleto na yung mga ilaw niyan. Yung mga dump truck doon kasi pinipinturahan pa. Yung mga tapos, natatapos pa lang repairin. Yun yung ano, kaya hindi ko pa nagagawa. Pati itong mga to, oh. Yan. Mga katatapos pa lang pinturahan, kaya hindi ko pa siya nagagawa. Yan oh. Marami-rami na rin yan. Itong isa naman forward na finish ko na yan. Meron na rin may-ari niyan, kaya pang pull out na rin yan. Ito, tapos ko na rin yan. Kumpleto na yan. Itong mga to, hindi pa natatapos. So, bali guys, ayun lang muna. Kasi gawin ko lang muna yung ano, yung tractor head nga doon. Bagay yun na lang naman ang kulang. Ilaw na lang. Linya na lang ng clearance light ang gagawin ko doon. Kaya okay na yan. Ito.
Bali, ang may-ari yata nito ay ano, si Boss Rodel. Taga ano to guys, Tondo. Ayan. Bali, pangalawang kuha niya na to sa amin. Yung unang kuha niya, yun na, ito na yung naging anak niya. Kaya pangalawang kuha niya na to. Bali, yung unang kuha niya is kumita na, nagkaroon na ng anak. Ito na nga yun. Ganitong ganito rin yung kulay ng una. Yan. Ito naman, ginagawa pa rin yan. Inaayos yung dump box. So hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Sa mga susunod na video ko na ipapakita yun pag napinturahan na. Susunod, yan naman yung ipapakita ko sa inyo pag pinturado na lahat ng dump truck.